Ayan, hawakan mo. Huwag mo kabiran yung ano. Ayan, okay. Yan, ha? Tanggalin natin to, ha? Sa gabal, sa katawan. No? Saan ikaw nagtrabaho?
Dati akong gwardiya.
Dating gwardiya. Tapos nagaganyan ka na. No? May kaaway? Huwag sinungaling.
Ewan ko lang ano yung wala, wala, wala namang kaaway.
Walang kaaway, sigurado? Sigurado ka, ha? Titignan ko to, ha? Hmm, sakit. Wala. Wala. Ito. Wala din. Manhid.
Manhid lang.
Oo, oh, manhid katawan mo.
Manhid.
Huwag buksan ng mata, ha? Manhid ang katawan mo. Mahina pakiramdam. Mahina. Sige. Kuya Julius, standby ka lang, ha? Huwag mo lang i-stop. Kasi may manhid, no? Walang pakiramdam. Ba, papasukan kitang dasal. Yes, opo, yan. Huwag buksan ang mata. Ha? Ganda na apelyido mo, Bios. Totoo ba to? Ha? Huwag buksan ang mata. Percival Bios. Huwag buksan ng mata. Huwag buksan ang mata, ha? Ay na itong paano to. Balik natin to. Sabihin mo sa akin masakit yan, ha? Ah. Sakit?
Meron.
Ito. Meron.
Parang buto.
Ito, ito. Okay lang, ha? Ito, meron na. Ito.
Medyo.
Medyo na. Ito, meron. Na.
Medyo.
Huwag buksan ng mata, ha?
Mm, ito, meron na. Ito ya.
Medyo.
Meron na. Kiliti, meron na rin.
Meron.
Meron. Kita mo, Kuya Julius? Ha? Huwag buksan ang mata. Wala. Straight mo to. Straight mo to. Yan. Ano? Huwag buksan ang mata, ha? Oh, may pakiramdam na ya. Ayan na.
Meron.
Meron na. Ito, meron na rin.
Mm.
Ito, meron na rin. Yan. Huwag buksan ang mata mo. Huwag buksan. Huwag. Open. Ah! Katulog ah. No? Tulog. Katulog ka. Katulog.
Ay, hindi man.
Hindi man.
Pikit lang mata.
Nakapikit lang. Saan yung itong nakapu- kamay mo kanina? Diyan na sa baba. Ha? Yung paa mo, yung kamay mo nakaganito lang. Nasa video yun, ha? Ito yung kamay mo, nandito lang. Sigurado ka.
Ganyan.
Steady lang siya para may humawak. No? Hindi lang kasi ako manggagamot dito. Hindi nyo nakikita. Pero ang kamay mo, hawak-hawak niya. Kasi gustong tumulong para gumaling ka. Yan na to. Pagpagin mo. Kaya, ano to? Percival. Gamitin mo tong kamay mo, lahat ng katawan mo, pagpagin mo ganito. Ganyan. Nakagalaw na yan. Taas mo. Diba? Mabigat. Tanggalin natin to, ha? Sino tong sa loob ng katawan mo? Baba. Pagpag buong katawan. Ha? Pikit lang. Huwag buksan ang mata hanggat hindi ako tapos, hanggat di ko sinasabi. Ha? Simulan na tayo kay Julius, no? Ah, sige. Kuya Percival, pagpag. Ayan. Tuloy. Ubos, tanggalin. Huwag umere, ha? Tanggal. Bilis. Tanggal. Pangalan mo?
Percival.
Ano ang apelyido mo?
Iyos.
Tuloy. Pagpag. Lakasan mo. Huwag magpadaig, ha? Umiinit ang katawan? No?
Mm.
Mm, tuloy. Tuloy.
Ubos. Hmm, tuloy. Tanggalin. Hmm, matagal ka na dyan, ha? Saka, tagal ka na yan sa katawan na yan. Papahirap ka ng tao. Na? Hmm, tuloy. Ubos. Ubusin. Walang itira. Hmm, tanggalin mo. Bilis. Pangalan mo? Ha? Oh, pagpag lang. Ubos! Matagal na kayo sa katawan yan. Na? Matagal na. Hmm, tanggalin! Ko. Ubusin ha. Tanggal! Bilis! Papahirap kayo ng tao. Hmm, ubusin. Pinapahirapan niyo to. Ha? Pinapahirapan! Ha? Utos! Sino umutos? Ha? Ubusin yan. Ubusin. Diba? Kargado. Hmm, ubos. Hmm. Tanggal. Bilis. Tanggalin. Lahat. Hmm. Ubos. Magagalit ako pag mayroong ganyan. Ubos. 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 Lahat. Na. Papahirap. Papahirap. Pangalan mo? Ha? Pangalan mo? Tuloy. Ubos. Ubusin mo yan. Hmm. Tanggalin ha? O, tanggalin. Huwag balikan. Hmm. Tanggal. Tanggalin. Babalikan, hindi na. Hindi na, hindi na. Ubos. Tanggalin nyo. Pinapahirapan niyo ito. Bilis. Hmm. Huwag kayong bumalik sa katawan na to kung ayaw nyo masaktan, ha? Ha? Tanggalin! Hmm. Tanggalin. Oh. Oh, boss. Mayroon pa? Yung mukha. Huwag ka magpadaig. Kaya Percival, ikaw na yan, ha? Huwag ka magpadaig. Yung bewang mo. Ito, konti na lang. Konti. Meron pa! Meron pa!
Hmm. Hmm, tanggal. Bilis. Ubusin. Meron pa. Ha? Tagal na kayong kinukulam. Kunti na lang. Hmm. Hmm, tuloy na. Dandan. Kuya Principal, ikaw na to. Ha? Dandan, pagpag, yung mukha mo. Mukha. Maliwanag na. Ha? Meron pa. Meron pa sakit? Kunti na lang. Kunti. Meron pa, wala na. May mainit pa? Meron pa. Ayan. Umayos ka upo. Umayos ka upo. Huwag mo buksan ang mata mo. Huwag mo buksan. Kunti na lang. Oh. Sige, sige, tuloy. Yan. Oh. Meron konti na lang, na. Na. Huwag mo buksan ang mata mo. Huwag. Puputulan natin yung ulo niya. Okay. Huwag buksan. Ano yan? Huwag mo buksan ang mata mo. Huwag. <clears throat> Mulat. Na. Hmm. Yan yung sinasabi ko pag may mga karga. Ayos ka upo, iya. Bigat. Nakatulog! Ha? Nakatulog! Hindi ikaw yun. Kausap. Na? Ganun mo. Hindi na gaya kanina. Hindi na ikaw yun. Kausap ko. Pinapahirapan ka. Baba. No? Diba? Diba? Nakatulog ka. Unang tanong, alam mo pa. Pangalawa, hindi na ikaw. Maayos naman ang salita mo, di ba? Di ba? Ha?
Yung na.
Diba, no? Ngayon lang ikaw maayos na.
Sino nagbigay, papa mo?
Hmm, maganda na. Tayo ka.
Papa mo, bakit papa mo? Nasama siya?
Oh, lakad daw ikaw, konti.
Pero ma ay ibabalik pa.
Hindi na gano'ng mabigat? Ha?
Talaga.
Halika dito. Hindi ka gaya kanina?
Mayroon man ikaw kalaban. I-upload ko yung video natin para makita mo.
Hmm.
Wala, tulog ka na eh. Hindi na ikaw eh. Kaya ako binilisan na. Kasi mamaya may stroke ka eh. Baka hindi na kayanin ng katawan mo spiritual. Mamaya ako padahilan. Di ba guys? No, Kuya Julius? Mahirap. Minamadalis ko na. Ito, hiwa. Dito, ang sakit. Kanina, kala mo sinuntok ka. Tagos doon, parang kutsilyo sa dulo. Dito. Lahat ng tama mo, dami. Hindi naman ikaw yun. Nakatulog ka. Ha? Lahat ng ginawa mo, alam mo. Hindi.
Hindi na.
Hindi na. O yan guys, normal naman yan. Magsalita ka para mamaya isipin nila, gawa, gawa lang natin. Unang pakiramdam mo yan pagpasok dito, mabigat. Yun, nasa camera yan. Ngayon, okay na. Mayroon na pakiramdam. Ah, gano'n man. Magsalita ka.
Okay na.
Okay na. Yan na, ganun lang. Babay na ako guys. Nakausapin ko sa, sa likod ng kamera. Kasi hindi pwede i-broadcast o ano yung sasabihin ko sa, yan. Gusto ko amin lang, private niya na lang yung gagawin. No? Ayun guys, babay na. Kuya Julius, pwede mo na sa iyo. Babay ka na yan. Magsalita ka din, akala hindi ka magsalita.
Bye-bye.
<laughs> Saan?
Off.
Saan? Dito.